Hello, hello guys! Welcome, welcome back to my YouTube channel. It's me, Marilou Torrijas, aka Boholana Mom U S A, and welcome to my vlog. So, my hello, hello guys! Uh, <laughs> ulitin natin. It's Marilou Torrijas, aka Boholana Mom U S A, and welcome to my vlog. So, it's been long, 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 long time ago hindi ako nakapag-vlog, guys. So, ngayon, mag-vlog ako at ngayon pala ay nag-grocery ako sa Ingles. At, uh, yan. Dito ako ngayon sa parking lot. Pakita ko sa inyo. Yan. Dito ako ngayon sa parking lot, guys. Pauwi na ako. Tapos na akong namili. At mag grocery haul tayo mamaya para mahaba-haba yung picture natin. At, uh, ano ba? Ah, uh, yan. Mag- mag-drive ako at magpunta pa ako sa King, sa ano, sa sa Walmart. Doon banda. Doon lang naman yung Walmart, oh. Yung pinakadulo doon, doon lang Walmart. So, pupunta tayo kasi may inutos sa akin si Ricardo. So, balikan ko kayo mamaya, guys. Hello, guys! Dito na ako sa bahay, guys. Tapos yung anak ko, sus, pinaano ko pa, guys, oh. Yung papa niya nag-mop na. Tapos tinapunan niya ng gatas ang sahig pagkatapos ang papa niya nag-mop, oh. Say hi! Pinakain ko muna yung anak ko, guys, bago ako mag... Ako, tingnan mo. Ano na naman, dada na na naman. Sus, yung anak ko, Diyos ko, Lord. Stop, ha? Ewan ko ba? Akala lang ng anak ko, laro-laro lahat pag may matapon. Sus.
Yan nga actually dapat talaga magkaroon na ng batas dyan.
Sus, Diyos ko, Lord. Ilagay ko muna ito lahat yung mga, ano ko, mga pinamili ko. Pinakain ko muna siya, guys.
Kasi ngayon, as of now, ah,
Pinakain ko muna siya bago tayo nag-proceed sa video kasi alas tres na. Hindi pa siya nakakain talaga, nag-snack-snacks lang. So ito yung mga nabili ko, guys. Apple juice ni Jacob. At
sila ng pampubliko. Yung iba, kumuha ng franchise.
ito, itago ko kasi maghihingi na naman, mamaya pa yan. Marami nang matatamis na kinakain. At saka yung cheese. Swiss cheese kasi gagawa ako mamaya ng ano siguro, kung di ako mapagod. Magagawa ako ng potato cheese. Nabili ako ng isang lemon kasi mag-ano ako ngayon. Mag, ano yun? Mag-pad thai. At ito, onion, green onion.
Now, nakita ko tong ayaw niyang tumawid.
Uh, ginger. Kasi mag-hamburger, magpunta yung kaibigan ni Richard, hamburger pakain.
Binubusina ko na siya. Kaya kami na,
Agay, agay, tingnan yung anak ko.
babagal
Nak, you're gonna get hurt, okay?
ako magbabayad para
So, iwan ko na lang itong anak ko. Ito, corn para mamaya.
kasi masama yung utak eh.
Lemon juice. Garlic. Napakaingay ng anak ko. Nak. At saka onions.
Ito naman yung tayo sumunod. Alam mo,
Isang bag na onions. Jacob, napakaingay. Transfer tayo dito, guys. Kasi, nandito yung mga nabili ko. Nak, cabbage, carrots. Ewan ko ba't nagbili ako niyan, pero nabili ko na. Yogurt ni Jacobi.
biro ito ha, pero
Dalawang hotdog kasi yan ang mga kain-kainin nila.
dito na nagsasakay ng pasahero, walang lisensya.
Ham para sandwich ni Richard at gagawa ko ng biko mamaya. Nak, Lord have mercy. Grapes, paborito ni Jacob. Ganito, ganito lang ito kaliit, guys, pero seven, seven dollars yan. one, two, three, four, fifty. Jacob, stop shouting. Bibili ako ng shrimp para sa pad thai ko.
Alam mo, parang ko na-experience to.
At saka,
Ang tindi. Sabi ko nga, iba-iba talaga.
uh, ground beef. Bibili ako ng pork. Pag ano ako maghumba.
Rental scooter na ini-scan mo lang.
Uy, ano bang nangyari sa anak ko na? Please, stop. Naglalaro. Itlog, maliit lang binili ko kasi may itlog pa dyan.
Kailangan mo magpadala ng
Pin- binilisan ko guys kasi parang kakain kasi ako pero maghumba muna ako.
kailangan mong masagutan ng tama
Gusto kong maghumba yung pagkain ko.
review nila ngayon. Ano ang batas dito sa Japan para gumamit ng scooter?
Kape. Baked beans, gustong gusto nila ni Richard yan. Dalawa binili ko.
May quiz! Nagre-rent lang ako ng scooter.
Ah, ano yan? Chili beans. At mayonnaise. Mayonnaise.
Diba? Yung
Nagbili ako ng banana na yung ano na, reduced price na kasi mura siya at saka kung may, kung ma-too ripe siya, gagawin kong banana bread. So, yan.
meron kang reviewin, parang rules
Sarap. Daming banana.
Babasahin mo yun.
At saka, may isang chicken pa dito para may maluto-luto naman kami.
Ta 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 ta.
Chicken.
Ganun. Tapos, pag hindi umabot ng pitong tama,
Bili ako ng cabbage din.
ulit Babalikan nila ulit para Ah!
Cabbage head. Bumili ako ng tinapay. Sana kayong pangtali nito <laughs> kasi ito ang pinakain ko ni Jacob. Uh,
Kasi, siyempre, iba yung batas nila.
jelly, bacon, at saka milk.
So, it's a matter of memory, di ba? Eh, yung memory ko medyo pasmado na.
Itong pinakain niya.
Hindi na masyadong ano. So, nireview ko ulit.
Sandwich jelly.
At sumunod, pumasa na ako.
At saka, dahil mayroon akong ano, pang hotdog bun,
That's the only time na pwede mo nang gamitin yung scooter. Pag nadisgrasya ka, gumawa ka ng mali, yung lisensya mo na andoon sa app, kaya hindi ka lusot.
naubo ng anak ko, at pang hamburger bun. Bumili din ako ng tea ni Richard.
Ganun katindi. Di ba? Eh sa atin, bumili ka sa app ng, ng, e- ng e-trike.
At green tea ko. Susubukan ko mag green tea. At ito, dahil may cabbage ako, ito ang ilagay ko sa cabbage.
Tapos ipasada mo na sa mga bata dyan. Dalhin mo sa eskwelahan. Kung may madisgrasya sila, bahala sila sa buhay nila.
Onion powder.
Ganun eh.
Garlic powder.
Hindi ko sa inaano yung nilalait tayo mga Pilipino, ha?
Ano ni Jacob? Toothpaste na may fluoride.
Pero yun lang, pagdisiplinahin mo na lang eh.
Kasi, at saka bacon.
Pwede dumaan kayo sa tamang lugar. Huwag naman kayo dumaan sa highway kasi talaga nga namang mabagal ang ano, right?
At ito.
So makakasagabal ka sa traffic.
At saka yung Sprite na nandito ah.
Tamang lugar na
Dito na ang Sprite.
namin, trabaho namin.
Charan! So, nandyan ang Sprite. So, guys, yan ang nabili natin. At saka napakadami kong ano guys, linisin. Buhat ng, uh, buhat ng anak ko nga ay
Dumadaan sila.
nagugulo. So,
Ayon sa Manila City Hall impound,
eh ano na natin ito, itabi-tabi. So, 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 so. Shh, come on, say bye-bye sa vlog ni Mama B.
City Hall.
See. Tenggadeng, kadeng, kadeng, tenggadeng, kadeng, tenggadeng, kadeng. Uncle!
Ba.
Auntie!
So.
Mama!
Blue.
Daddy!
Ricky.
Actually, tama nga yung ginawa ng Maynila.
Big boy!
S-
Big boy!
Manila. Habang wala pang
Jacob.
Jacob! Yeah! <laughs> Ay, Jacob. <laughs> Did, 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 did.
dapat magkaroon na ng department order.
Granny!
Kaya ng department order lang uh, rehistro itong mga
Berta. Granny Berta.
Granny.
Berta.
uh, e-trike. Pero since wala silang O R C, so gumawa na ng Maynila.
Ga Granny Berta. Granddaddy Rick. Granddaddy Rick. <laughs>
Legit yun, ha? Pero kung legit yun,
Okay na guys. Ilalagay ko na itong ating mga chuchu para ako ay makapag ang makapaghugas, ang makapaglinis ng kunti at magluto na ako kasi parang makakain ako alas kwatro na, wala pa akong agahan, tanghalian, wala pa.
kasi magkakaroon na ng So pag nadisgrasya, tutulong pa ang L T O, kanya-kanya na muna tayo itong mga L G Us.
Kasi nagkape-kape lang kami.
Ngayon,
Tsaka magluto ako ng mabilisan. So balikan ko kayo. Oh, hindi na pala, i-upload ko na ito. Bye!
ang problema